Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Official sa Davao City ang ginawang mga officer in charge bilang mga city director sa Davao City Police Office, pero relieve kaagad sa loob lamang ng isang araw. Unang itinalaga ng P N P si Police Colonel Lito Patay, subalit pinalitan agad ito ilang oras lamang ng kanyang pagkatalaga. Pinalitan si Colonel Patay ni Police Colonel Sherwin Butel, subalit ilang oras din mula ng kanyang pagkatalaga. E pinababa ito ng pwesto sa P N P at ang ipinalit sa kanya ay si Police Colonel Hansel Marantan. Ito ay isang nakakagulat na sitwasyon ayon pa sa mga Davaoeños at ang sabi nila, isang power tripping ang ginawa ng Philippine National Police at siyang kauna-unahang pangyayari sa P N P sa kasaysayan. Samantala, nakabalik naman sa kanyang pwesto bilang gobernador sa Davao del Norte si Governor Edwin Jubahib matapos itong suspendihin ng anim na pung araw sa Office of the President dahil sa kasong administratibo. Ang naturang sixty-day suspension ay pinalawig pa ng tatlumpung araw na ipinalabas nitong Hunyo. Kasong grave abuse and authority na isinampa kay Jubahib ng Northern uh, Davao Electric Cooperative or ang Nordico. Nagpahayag naman ng isang malaking pagkadismaya si Davao Congressman Paolo Duterte dahil sa hindi ibinigay ng D S W D Region eleven ang pondo sa kanyang distrito. Sa pahayag ng naturang kongresista sa mga Davao reporters, hilaw ang kanyang paniniwala na walang pundo ang D S W D. Sinabi nito sa wikang Bisaya na ang ako lamang opisina ang wala nila hatagi og pundo sa D S W D, na ang ibig sabihin ng kongresista ay akin lamang tanggapan ang hindi binigyan ng pundo ng D S W D. At sa Tagum City, Davao del Norte naman, ginanap sa lungsod na ito ang isang Regional Dialogue for the Improvement of the Disaster Resiliency na pinangunahan ng Davao Regional Disaster Risk Reduction and Management Council na may temang Regional Flooding and Earthquake Rain-Induced Landslides. Si Office of the Civil Defense Region eleven Regional Director na si Ednar Hempisao Dayang Herang ang namuno sa talakayan. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Sa